Hi everyone! Ako diay si Nandy Salas, isa ka OFW diri sa Croatia as a kitchen helper. So karon mga sabay ko ninyo sa akong video kay paingon ta karon sa at akong part-time. So day off diay nako karon, no, duha ka adlaw akong day off. So mag part-time na lang sa ako kay wala nagsulod to akong gipasulod sa una sa akong part-time. Tapos ako na lang sa mag part-time kay day off man ako, natunuog day off nako. Tapos ana ko okay ra kay kanang kaila naman ako ang tag-iya didto. Tapos gusto ko na ako'y kwarta kay katong bawion nako ang akong nagasto. Tapos mao na ni nagbiyahe na ko paingon didto sa akong gitrabahoan. So dili day wala day ko ga video video didto sa akong part-time kay basin dili na ko pabalikon, basin saputon sila sa ako kung mag video video ko kay bawal pud siguro sa basta naglikay lang ko. Dili ko gusto kanang magka-problema ko kay part-time ra pud ba ako didto kay buotan pud ang tag-iya. Tapos na kuan sila kanang gapangita sila part-time. Tapos ana ko kanang nagpakatabang man si madam nga kanang kinahanglan ako, kinahanglan daw part-time Monday to Friday. Tapos mao to kanang kung naa ko'y kaila kay kanang ako naa naman ko'y regular nga kanang trabaho, so dili na ko makaadto ha og trabaho sa ilaha. So mao nang kinahanglan sila part-time, so mag-recommend ra ko og tao. Tapos kato akong gi-recommend nga tao nga isa kay kanang nikalit ra mag-absent, so wala na nako siya gipabalik kay kanang murag gipahamak ko niya ba, kanang naula, murag naulaw ko kay madam kay buotan biya kay na si madam sa ako ah. Tapos mao to, paingon ako ani sa duty kanang wala pa may oras, nag-agi lang sa ako diri sa textile. Kaning textile ay diri kanang sikanhan nga mga saninaan, barato ra pud diri. Mao ni diri mi mamalit og mga pantalon ug mga sanina. Tapos pagkahuman dayon ana kay kanang ikwento nako ang akong part nga kung naunsa nako ni pagkuha ang akong part-time. So kato diay sa una nga katong nag stop ko og trabaho sa una, kanang nag-join ko og groups diri sa Croatia. Tapos na naay isa ka tawo nga kanang nagkuan dito, nag-post og about sa part-time. Mao to gi-PM nako siya. Tapos basta katong ni gipaundang man ko sa akong agency og trabaho kay naay problema sa akong papeles. Tapos mao to ako siyang gi-chat.
Wala gyapon gipasagdaan sa Ginoo, nakakita ko og part time biskag natingga ko og 2 months. So mao to, wala ra kay ko na stress kay naka part time part time ko diri ila madam. Dayon buutan pud ni si madam, basta tarungon lang nimo imong trabaho. Tapos mao dayon to kanang gi katong nakakuha na gani si madam og kanang staff nila nga bag-o, gipa-stop ko niya ato og 10 days, mga 2 weeks, kay iyang i-check kung unsa bay dagan. Pero 15 days na ko ato nag-work sa ilaha. Tapos after 10 days kay nag-chat si madam nga kanang "Nandi, available pa ba daw ko?" Tapos niana ko, "Yes madam, kanang naghulat pa kog akong working permit." Tapos ana siya, "Okay, kanang magbalik na lang sa ka diri kay walay kanang tagahugas." So tagahugas diay ko sa ang akong part-time sa isa ka restaurant diri. Basta lokal ang tag-iya, buutan pud sila kay naa si mga arangan pud ni sila kay naa sila'y mga cakes, mga pastry nga mga makuan business. Tapos mao dayon ni restaurant, murag daghan pa siguro na sila mga business. Local ni, mga tigulang na, pero kanang gaunay gyapon sila og kanang trabaho sa ilang restaurant. Sila gyapon ang ga-serve, tapos sila gyapon ang ga-bus out, basta kanang family business lang. So kuan ra ang staff didto kay tulo ra ka babae nga kuan kanang local, tapos ako dayon isa ka foreigner nga tagahugas didto, then mag-assist, magbuhat og salad. Gamay ra pud baya siya nga restaurant pero usahay kay busy. Pero okay ra kung dili bitaw ka anad ay dili ka mag-inarte diri sa Croatia, makakwarta ka. Pero kung mag-arte-arte bitaw ka, dira ka matingga. Tapos kung magpili-pili kag trabaho, ako kay wala na, dili man ko pilian pud og trabaho, then anad na ko ba. Kung dili ka anad og trabaho, then pilian ka, diha na ka nga time nga kanang iuli ka sa imong employer, sa imong agency. Naa po inana diri kanang i-terminate kay dili ganahan sa imong performance, mao nang iuli dayon ka sa agency. Ang hadlok kay kung wala kay agency diri, delikado na siya kay kanang ang imong kuan ba, kung ma-expired ang imong ID, pwede ka ma-deport sa Pilipinas. So mao to ang kwento nga nganong nakuha nako ang akong part-time. So naa na diay ko'y kuan karon, kanang regular nga trabaho. Pero Si madam kay kanang gusto na ko nila kwaon, nangutana sila basta tarungon bitaw nimong trabaho. Giganahan pud sila madam sa ako kay kanang okay daw ako magtrabaho ana ana, basta buhaton lang bitaw nimo imong trabaho, basta do your best lang gyud, basta sa imong trabaho tarungon nimo, then basta ganahan sila sa imuha. Mao ana din si madam nga kanang unta magtrabaho nang daw ko didto sa ila forever. Dayon ana dayon ko nga kanang madam, kanang one year pa akong kontrata diri, pero naana dayon ko nga kanang kung dili ko ganahan sa akong trabaho, i-PM na ta ka puhon. Tapos mao to, nagchat-chat dayon mi, dayon ana si madam nga kanang pwede magpangitaan na lang, pangitaan lang daw nako og puli sa akoa sa kanang pag part time part time ba. So mao to katong naa ko'y gi-recommend, pero nikalit lang siya absent, gisapot ko. Mao tong wala na nako siya gipaadto kay kanang madamay ko sa iyang kabuang kay pareha biya may Pilipino. Then ambot lang nagtinala siya, kanang wala siya gatarong og kanang dili siya da ni saba unta siya kanang sayo nga oras ba para makapangita kog pulis sa iyaha, pero wala man siya nagsaba, late na siya. So walay nag-duty ato nga time, so nangayawaan ang mga kuan didto gatrabaho nga mga lokal kay walay tagahugas. So mao to nag-ana sila nga kanang pa mag-send daw ko, tabangan daw nako sila nga kanang makakita og kanang mag part time. So niana ko kay kanang among schedule kay weekly man, then Friday i-post among schedule. So ana ko nga kanang mag-chat ra ko kay by Friday kay close man pod sila og Saturday, Sunday. So mao to nga moana ako, mag-chat ra ko sa Friday, Saturday para sa schedule. So ako murag ako na ang magbuhat og schedule sa part time kay ako ang murag gisaligan ni madam ba nga kanang mangita og part timer. Okay ra pod, at least makatabang-tabang. So katong 2 days, so wala ko, murag wala gyud ko'y day off kay ang akong day off kay gi part time na ako kay para maka so nakakwarta diay kog €60. So dako na kaayo na siya sa Pilipinas, mga 5,000 na na siya kapin kay €50 times 60, 60 so to 64 ang euro. So kamo na magkwenta ha. Okay man pod ang akong kuan, akong gi part time man kay local man na siya, buutan pod baya sila kay kanang naa poy pagkaon, basta Na buotan pod sila. Mao pod to kanang kung may naay mangita og kanang part time, ha, akong ihatag sa ilaha kung need gyud nila, pareha anang kung walay trabaho, kanang gahulat og working permit, kay naagihan pod biya nako na siya katong na stop ko sa akong work kay nagka-problema akong papeles. So mao to, ha, nakita nako ni nga part time mao ning nakatabang-tabang sa ako ah. Mao ning wala kay ko na stress kay kanang ga part time ko ani diring panahona. Dako gyapon ni siya. Pasalamat ko ani nga part time kay nakatabang gyud ko, nakapadala gyapon ko sa amoa, sa akong parents ug sa akong manghod nga allowance nila katong man, taga-bulan. Wala gyapon ko naputol ang akong padala tungod ng aning part time. So magpasalamat gyud ko ani kay madam. Mao nang ako silang tabangan pod nga makakita og kanang mag-work sa ila part time. Bahala nag lain-lain ang tao kay kanang kuan man gud na ang mga tao pod diri kay naay trabaho. So kung day off nila, kay duha man ka adlaw ang day off diri, so mao to mag part time akong mga kauban. Ako pod usahay kung wala nay tao, so mag part time ko. Karon gay nga week kay wala ko naka day off kay nag part time ko ila madam, pero okay ra, at least nakakwarta ko, nakapalit ko rice ug mga grocery na ako kinahanglan nako. So thankful gyapon ko aning part time kay dako-dako og tabang sa ako ah ug sa mga taong nanginahanglan og kanang pang-allowance. Basta dako na kayong tabang ang €30 per day. Daghan kayong salamat. Mag-share pa ko og akong mga idea o sa og videos.